Okay na po kami. Thank you po, Nay.
Thank you, Nay.
Whew. Ayan, tama. Diyan ka sa unahan para ano, nabibidyo kita.
Ako, mali, mali ako na pinuntahan.
Isang,
Dapat dito ako sa side.
bakit? Okay lang. Tawag dito. Ah, isang ulan
Na umaga.
na magdamag. Ang aming hammock adventure ay inulan. Ang aming magandang pwesto ay nasipa kami paalis sa aming pwesto na mga sobrang ingay na mga nagkakamping.
Pambihira.
Mahiya naman kayo, huwag kayong ganyan. Nakakahiya sa ibang tao yon pag magkakamping ay nakaganyan. Naku po, bad yun.
Ay, nako.
Hindi maganda yon.
Huwag niyo pong tutularan.
Huwag tularan. Yung mag-iingay kayo para mapaalis yung mga katabi nyo at masolo nyo yung pwesto. Huwag ganun. Gagalit si Lord sa inyo. Sige kayo.
Ay, nako.
Bakit?
Dapat kagabi yung... <laughs> Ay, umulan pala kagabi, no?
Umulan din kagabi. Kaso nga ang problema. Hello po, shoutout po.
<laughs> Kala ko, kala ko naririnig.
Hello po.
Ayan, ganda na, oh. Wow, ay, ang ganda, no?
Nang ano?
Ganda ng bundok, oh.
Ha? Meron bang bundok na pangit? Babala.
Meron.
Asawa ni?
Babala.
<laughs> Ay, nako. Puro kalokohan.
Ili. Diyan, diyan, diyan. <laughs>
Jajali ja.
Para natatakot ako mag, mag mabilis.
Pagka ganyan, huwag ka magpreno. Basta hayaan mo lang naka, ano, nakabitaw yung clutch, huwag ka maggagas.
Ah, oo.
Para engine brake. Diba, nakasigunda ka. Oh, pagka bumibilis ka, tsaka mo lang babawa, peprenohan ng konti. Tapos bitaw ulit sa preno.
Okay.
Ayan. Engine brake, di ba? So, hindi ka lagi nakapreno.
Naririnig mo ba? Naririnig mo, no?
Oo, rinig ko. Nakita ko rin yung parang fountain sa likod ng <laughs> motor mo.
Ah!
Dahan-dahan, kurbada yan. Madulas, baka maputik.
Hindi naman siguro. Basa lang.
Oo. Hindi naman. Ibig sabihin niya, nahugasan din yung putik. Okay. Ay! Bigla siya, ah! Gumanon. Ah! Jajali ja! Jali jala. San, san, na, na, na. San, san, na, na, na. Ah, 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 ah.
Pam, pam.
Usok yung motor niya, oh.
Ah, galing. May smoke effect. Tawa rin si Kuya eh. Tinitingnan niya yung usok sa likod niya eh. Very good. Here we go. Sir. Woo! Nagpe-preno ka?
Hindi.
Ba't naka, ba't naka-on yung preno mo?
Konti.
Ako pa lolokohin mo, naka-on yung ilaw ng preno mo. Butas ng konti sa kanan dyan ha.
Ay, ito pala.
Oo, gumitna ka. Oo. Ako nga nagsabi.
Oo nga eh.
<laughs>
Bagal ko na ako patakbo, malulubak pa.
Hindi mo ba kabisado? Tagal na.
Hindi, nung parang lumala yung lubak ngayon dyan. Hindi naman ganyan yan dati.
Eh, pagka ano kasi, dire-diretso yung ganun, nalulubak talaga. Kaya mo lang nadalahin ng gravity tsaka ng ano yung motor mo. Pagka bumibilis ka lang, tsaka kabawas ng preno, oh, bitaw ulit para ano. Ayan, ganyan. O, di ba? Hindi ka puro preno. Kaya mag-engine brake din yung ano. Di ba? Okay. Welcome to Barangay Akle. Piyesta dito bukas. Happy Fiesta. Sana may Shanghai naman. Wala tayong kakilala rito eh. <clears throat> Happy Fiesta!
Ito po.
Sige, magdahan-dahan ka sa sakyan. Lagit kapag ako natin lang si kanya. Put, ah. Uh, The Jolly Joe! Daddy, nya, ching, chan, na, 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 chan, chan, na, na, ha, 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 chuk, chuk, chik, chik, chuk, chuk. He, he, tami na, mina, oh, oh, wak na, mina, wak na.
Umulan na pero wala pa rin tubig dito sa ano.
Siyempre naman, sasaglit na ulan pa lang naman yan. Kakanan po tayo.
Sana po tayo dito, mga
Bawal ang kaliwa.
mga bossing.
Ay, este, bawal pala mga kaliwa. Pwedeng kumaliwa papuntang ano, San Ildefonso. Bawal mangaliwa. Ayan. Pwedeng kumaliwa. Ayan. Eh, ang ganda ng sasakyan niya. Gusto ko pick up. Huwag lang sana ako madidemonyo ni P S Bank sa ano, pagkatatapos ko yung sasakyan. Ah, madimonyo ako ni P S Bank.
Wala, tuyo pa rin, oh. Umulan na ng malakas, tuyo pa din.
Wala pa, hindi man basta ano eh, mahina naman, hindi man magdamag na buhos talaga eh. <clears throat> Pero tingnan mo, chocolate na yung kulay.
Hmm, kasi na ano eh,
<clears throat> Ibig sabihin, nakadagdag na rin yung ulan. Oo.
napulabog eh.
Ano, bulabog? Isda ba yan? Nabulabog. Nalabo. Hindi na bulabog. Ba yan?
Napulabog yung tubig.
Ay, eh, taga saan ka ba? Ato.
Eh, taga dito lang ako.
Ay, naku, are ba, uh, ano ba, aring uh, kasabi na aring are?
Eh, are, eto na yung sinasabi mo, no?
Oo. Anay.
Kukuha talaga ako dito, no?
Ige. Lumalayo nga ako eh. Kasi hindi rin naman ako makakaakyat ng ano, hindi ako pwedeng tumutok.
Ah, tarik!
Sige lang. O, di ba?
Hirap na hirap na eh. Ayaw pa mag-segunda.
Sino?
Ako. <laughs> Nung naka-open yung ano mo, ay, yung ano mo, ilaw.
Ako din naman ah. Preme lang din. Alin? Naka-open yung ilaw ng motor?
Oo.
Hindi naman namamatay ito eh.
Ay, seryoso?
Oo, oh, basta umaandar yung makina ko. <coughs> Umaandar din yun.
Sa akin naka-open pala eh.
Ha?
Naka-open kasi sa akin.
Ah, naka-open?
Yung ano ko, naka...
On?
Ilaw ko, o naka-off.
Naka-on naman talaga lagi. Basta umaandar ang motor.
Hindi, naka ano ba, yung paggabi, ano yun?
Naka-bright?
Naka-bright ako.
Baka napindot mo lang.
Hindi, kagabi, hindi ko napatay.
Ah, okay. San, san, nan, nan, na.
Ang sarap ng may kakwentuhan kapag nagra-ride.
Oo, at hindi nag-overshoot.
<laughs>
Ito pala yung R F M campsite, itong sa kanan daw.
R, eto?
Oo.
Ah, anong meron dyan? Ay, school yan.
Campsite. Sabi, R F M campsite daw dito eh.
R M M ka.
Sa kanan na yun eh. Ewan ko kung tama. Kung iyan ba yung kanan na yun sinasabi? Ah, maraming doggies. Ah, nako.
Ah,
Hindi ako kumakain ng aso na hilaw.
balik.
Baliw ka rin.
thirteen thirteen post na to, no?
Ayan.
No. thirteen post na.
Oo. Yan yung kabilang bundok na natatanaw natin dun sa pwesto natin kahapon.
Ah, okay. Ah, okay, okay.
Uh, so nakaikot na tayo sa kabilang, sa kabilang bundok.
Parang bilis natin. Pero kung tinignan mo doon, no, parang layo.
Oo. Lilikod naman tayo ngayon sa bundok na to. <coughs>
Oh. Wag kumpiyansa.
Madulas yung mga dahon na yan. Yo, what's up? Shout out. Shut up.
<laughs> Sana all nakatulog ng maayos.
Siya rin naman, nakatulog kanina.
Mahaba ba yun? Parang saglit lang yun.
Mahaba din yun.
Johnny, Johnny, Johnny.
Welcome to Teban Trail. Cha, cha, na, na, na. Cha, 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 na, na. Cha, Johnny, Johnny, Johnny. Yeah, yes, Papa.
L S S na hanggang dito sa Talbak.
Ah, ala pa. Ano pa lang to? Ah, Kamachin.
Kamaching.
Oo. Yata.
Kamaching?
Oo. Yung barangay na to. Ewan ko. Sapang Bulak pa rin yata to.
Asa?
Hindi ko alam.
Lagpas na ba tayo sa kilometer eighty? Wala pa?
Uy, kahapon pa yun.
Ay, lagpas na.
Kahapon pa yun.
Ah, oo nga.
Sapang Bulak lang yun. Kahapon pa yun.
Ayan po. No, tignan mo, tuturo ko sa'yo rito yung ano, yung sinasabi ko sa'yo yung uh, dati may naliligo.
Liguan? Mm.
Tignan mo, ewan ko lang ah, kung uh, ito yung sinasabi mong bato.
Huwag Yes.
Ah, okay. Okay. Get. Ah, ito yung bato. Okay, sabi-sabi ko. Uy, no, may tubig.
Oo. Wow. Nagsisignal-signal na siya. Nung may tubig. Ay, tubig ba yun? Akala ko water. Halatang halata naman kasi na tubig. Di ba? <laughs>
Medyo malalim-lalim yata ito na.
Pag ano, diretso buhos ng ulan, nagkakatubig doon, tumaagos.
Seryoso?
Oh, tumatawid mula sa kabila.
Ah, mababa.
Yeah.
Mababa yung ano, yung parte.
San, san, na, na, na.
Jolly, jolly, jolly. Pa, pa, pa.
Jolly, jolly,
Pasalamat ka, wala kang dito pa.
jolly, jolly, chika, cha, chika, cha, cha, chika, cha, cha, cha.
Kung hindi, sapaw ka ta.
<laughs> Ta, oo nga, shoutout nga Ninong Arman, hayop ka.
Sapaw ka talaga. Jolly, jolly.
Bigla-bigla bumanat ng ganong kanta. Ta, di wala na tigil ang katawa, tawanan. Tapos kaboses pa. Kaboses na kaboses, pero sabi niya hindi siya nagpa-practice. Sinungaling din tong ano eh, charot na to eh. Sinungaling din si Akla. Hoy Akla, shoutout sa'yo. Itong si Aklan Georgette naman. Nako. Gora na di Taesung. Ano yung sabi pinapanood nila kagabi? <laughs> Yung manggagawa ng ano?
Anong gusto nga nila mamaya daw?
<coughs> Hindi, si Becky ano? Si Becky Palier, ano yun?
Si Becky, ano, ano pangalan nun?
Yung magaling na gumawa ng ano, nagkakarga ng mga sasakyan.
Oo.
Galing eh, no? Galing badig-badig na po talaga na yun.
Kuwang-kuwa.
Oo. Ah, ano, Kerry Bells de Taesung. Ay, wait, one five hash lang yung ganito. One, ano ba, eh, one, ano ba, what? Mas nakakatawa yung ano.
Sige, Ninong Arma kuwang-kuwa rin yan.
Oo. Tapos si Georgette naman eh, ligayang ligaya.
Ay, maganda din dito, no?
Aklang to.
Kung hindi na sa
Yan yung sinasabi may naliligo.
hindi, hindi, ay! Hindi pa yata. Dito malapit dito.
Eh.
Oo nga. Dito yung puro mahogany dito.
Oh, ayan. Oh, may mga boilets hong. May mga boilets hong sa unahan. Oh, ginaw na ginaw. Parang walang ano. Oh, di ba? O-overtake ka pa. Parang napakahusay mo magmotor. Oh, sino ng Moto Edge ba to?
Ay, hindi.
Ay, hindi. Kakulay lang.
Ay, lang motor pa eh.
Kakulay lang ni ano, motor ni Ninong Moto Edge.
Parang, parang malapit dito nung yung nasabi kong may naliligo.
Alin? Oh? Wow, umu-overtake ka pa ngayon. Okay, bilisan mo. Pag overtake ka, kailangan mabilis ka.
Teka lang.
Baklang to.
Teka lang, parang madudulas ako eh.
<coughs> Akala mo lang yun. Aklang to. Yan, sa paliko dyan.
Oo, dito.
Eh, may, may ilog talaga dyan. Aklang to. Siyempre, nagkakaligo sila dyan. Jajali dyan. Oh.
Ayan o, sa may bandang dulo.
Oh, may liguan dyan.
Oo.
Sige, bilisan mo. Mainis mo pa ako eh.
Teka lang. Dito yun ako.
May liguan nga diyan, may ilog dyan. Kaduktong ng ilog. Ayan, oh, di Taesung.
Ayan o.
Oh, ayun, pababa. Oh, yun, doon, ilog, diba?
Sabi ko sa'yo na may naliligo.
Uh,
Diyan kami nagpicture.
oh, nasan yung tulay?
Ayun yung tulay, yung maliit na yun. Dinaanan natin.
Yun sa batong sinasabi ko sa iyo kanina.
Ah.
Yun ang ano, doon.
Iba pala yun.
Mali-mali naman kayo na tinuturo. Diyan ba kayo nagpicture?
Diyan kami nagpicture eh.
Jesus, ano makikita nyo ron? Tubig. Ang tilansig ng motor natin ay sagana. Hello, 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 shut up.
That, ah. <laughs>
Hello po, shut up. Yan. Thank you, ingat sila sa inyo. Shut up. Shout out pala. Diyos ko. Bukas nasa Talbak na tayo, promise.
Mauna ka na kaya.
Ayoko, hindi kita mabibidyo. Paano ko ma- paano kita mabibidyo, akla?
Alam mo nang fifty lang ang takbo ko eh.
Ay, tumatak ako nagmumotor, hindi ka ako tumatakbo. Nakakapagod tumakbo.
Pag ganito madulas, mabagal, mas mabagal ako magpatakbo.
Parang hindi naman. Parang nang hindi naman pagkamadulas lang.
<laughs> Kahit hindi
<laughs> Shout out! Hello po, shout out po, hello! Haha. Ayan na, oh, di ba? Oh, Talbak na tayo.
overshoot. Oh, ma-overshoot talaga ako dito.
Hmm. Ewan ko sa'yo. Y- yung, yung gulong mo parang hindi nagagasgasan yung gilid. Ayun yung lutong kabundukan. Ayoko dun. Inu umuulan ngayon. May ganito, kapraso, tapos magiging bato.
Oo.
Bato yung paakyat, yung sementado.
Oo.
Habanda doon, lupa na. Ganyang maulan, naku po, Diyos ko, babao ng gulong. Mag-i-slide ang beauty mo.
Putik-putik talaga.
Oo, lost ang beauty mo doon.
Putik-putik. Ano ko ba, eh, di napakadulas. Gara, canceled event. Eh, ewan ko, bahala sila kung paano mag-i-event sila. Shoutout na lang sa inyo.
Event saan?
Yun nga, yung opening nga ng Mango Festival. Ala ba dito si ano?
Ngayon ba yun?
Oo. Ala ba dito si ano ngayon?
Wala si Ninong.
Wala.
Wala.
Hindi madalas maglandi yung aklang yun eh.
Ba <laughs> eh, may trabaho na yata eh.
Ay, oo nga, may trabaho. May ano, may jobbers na si ano, akla.
Ayan na, ang bundok.
Ang alin?
Kitang-kita ko na yung bundok.
Oh, yan yung bundok sa dulong nakikita mong background mo kahapon sa picture. Oh, akla, masayang masaya ka na naman. Hayop ka!
Oh, may lubak.
Nakita, Kez. Na-site, Kez. Ah, ah, na-site, Kez de Taysiwa. Ah, ano, ano sinasabi ko? <clears throat> Ayan, oo, yung Raj, oh, di Teichiwa, oh, may coffee dyan.
Kainan dito.
Lutong pagkain, oh, di ba? Oh, masarap din daw dyan ang lutong pagkain.
Kakain ba tayo dyan?
Ah, sa Arnox na lang.
Sa Arnox na lang.
Shoutout kay Sir Versi. Sana wala ka ngayon sa Arnox. Shoutout Sir Edgar. Magkakape kami dyan bukas. Di ba dadaan tayo doon bukas?
Yes.
Pumunta na si ano. Tapos magpapagawa tayo ng masarap nilang dessert. Yung inihanda nila nung birthday ko.
Yung, ay wow.
Mm-mm.
Sana all na lang talaga.
Mapag magbibili tayo ng bukas. Titikman natin.
Yo.
Oo ha. Aayain natin si ano, si Akla Georgette, tsaka si Aklang Armand.
Ay, paakyatin na yan.
Oo, aakyat yung dalawang yon.
Aakyat sila.
Oh, dalawang akla, climb climb na tomorrow. Makipagpitikan ng itlogers. Pagkatapos, punta tayo sa ano, kay kay uh, Lola Amadora. Hello po. Lola yata ni ano yan?
You know.
Ni Tambya, ni ano, Tambyahero. <laughs> Ni ah, ako lang to.
Oo, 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 oo.
<coughs> Oh, dahan-dahan.
May puti.
Ah.
Gilid tayo ah.
Parang hindi ko naman kita eh, no. Oh.
Parang pag tinignan mo yung bundok, parang ang layo.
Diyos ko, paano pa pagka ang Arman tsaka ang eh, hindi. Oh, hindi. Pag ang Arman at tsaka Georgette na makausap natin, madalas mapuputol yun.
Yung,
Eh, napakabibilis magpatakbo ng mga yun, nauuna lagi yun.
ay, malamang Yan, parang lumilipad kagabi, parang lumipad eh.
Oo nga eh. Tapos sasabihin, maputik, maputik.
Naputikan daw yung ano niya.
Oo, yung mga akla, yung mga ano, nakakainis.
Hello po.
Hello po.
Hello po. Naku, no. Tanghali ka na mamitik dito ngayong araw na to.
Bakit?
Today's video.
For today's video? Ay, wait, dahan-dahan dyan. Bak akla, madulas, maputik dyan, akla.
Dahan-dahan na nga. Ayan na, ang ating paborito tambayan.
Mamaya magpunta tayo dito, ano, sa kay, sa First Talbak, ano na yan.
Okay, sige, sige. Hindi ko pa rin napuntahan yan eh.
First Brew. Ah, ah, mamaya. Kay Ate Lisa.
Kaya, eh, yan, yan, yan yung sinasabi ko sa'yo.
Ay, may tubig. Alin?
Kay Ate Lisa.
O, yun nga. Para bigyan tayo ng maraming maraming ano, pag harvest time na ng kanyang, ano tawag doon?
Mangga.
Rambutan.
Arambutan.
Mm, maraming rambutan niya kasi meron siyang ano, meron siyang ilog. Ah, Arizona something. Tama ba?
Ilog saan? Dito?
Doon, oo, sa gawi doon.
Ah, kaya maano yung ano niya, yung...
Bababa doon, pwedeng ano, mag-swimming-swimming pagka may tubig. Kaso pag ang tutuyo.
Ay, ito yung eh.
Mm. Pero yun nga, pupuntahan din natin yung soon that sa ano. Basta yung mga ganun mababait na tao dito, pagka tinan- sinabi nila pasyal kayo, oh, yun, pag ready na, pasyal na.
Oh.
Oo.
Oh, nakita mo ba yun?
Oo naman, kabisado ko nga dito eh. Kahit nga nakapikit eh, wala akong makikita.
Ah, wow.
Kahit nga nakapikit, wala akong makikita eh. Bakit ba kasi napakalayo na lintik na Arnox na yan eh?
<laughs>
Ngayon na, pagliko natin yun na.
Eh, parang kay Kalawakan na to. Di ba?
Oo.
Kalawakan na.
O, Barangay Kalawakan, pero Sitio Mapalasan. O, may butas, nakita mo ba yan?
Okay, tignan ko yan.
O, ayan na yung Arnox. Gulpihin na natin si, ano, si Bercy.
Ah, ang ating uh, favorite spot, no? So, so wala tayo.
Abay, ay yabang ng kotse, nakaharang doon.
Kaya, tayo.
Doon nakaparking ang sasakyan. Gago.